Hello guys! Ito nga po pala yung update dun sa aso sa Calulut, San Fernando, Pampanga. Yung hinahanapan ko na mag-a-adopt kasi ayaw na siyang papasukin ng amo niya sa loob ng gate. Yung sobrang maaawa ka talaga sa kanya kasi bukod tangi siya lang ang nasa labas ng gate, yung mga kasama niyang aso nasa loob ng bahay. Meron namang mga alagang aso yung amo niya, pero bukod tangi siya lang ang nasa labas ng gate. Ayaw na siyang papasukin doon at pinapamigay na nga siya. Ito nga, pumunta nga kami ngayong gabi dito para i-rescue siya kasi dadalhin siya doon sa shelter ni Ma'am Lovely J sa Zambales. Ayun nga, pagdating namin, nakakaawa lang talaga yung itsura niya guys kasi nasa gate lang siya. Yung tipong may mga kasama kang aso nasa loob ng gate, pero ikaw lang bukod tanging nasa labas. Kaya nakakaawa din talaga itsura niya guys. Kaya nagpapasalamat talaga ako kasi may nag-sponsor sa pang-transpo niya para madala sa shelter. At nag-donate din ako ng pangkain nila pagdating sa shelter. Ayan nga guys, pagkakita niya sa akin, bigla siyang tumayo at lalapit nga sa akin kasi halos kilala niya rin ako. Nakakaawa lang talaga itsura niya, no, guys.
At yun nga, pinagsabihan ko din yung owner niya na yung matitirang mga aso sa kanya is wag niya nang hayaang nasa labas at wag na siyang kukuha uli ng aso kung di niya kayang alagaan. Ayan guys, nilalagyan ko siya ng pagkain para madali siyang makuha. Alam nyo ba guys, simula nang makita ko yung aso na to, kapag nadadaanan ko siya dyan, pumapasyal ako kay mother, hindi talaga ako matahimik. Hindi talaga ako tumigil hanggat hindi siya mai-rescue. Kasi sobrang nakakaawa talaga siya guys. Bawat daan ko dyan, nakita ko siya sa gate. Minsan nakaupo, parang nakasilip siya sa loob. Siguro kasi nakikita niya yung mga kasama niyang aso nasa loob. Sa itsura niya guys, mukhang hindi na nga siya pinapasok sa loob pero hindi na rin siya nakakain ng maayos kasi sobrang payat nga niya. Kaya ang ginawa ko, kahit malayo ako guys, binabiyahe ko yan from Angeles, Pampanga to San Fernando, Pampanga para mahatiran lang ng pakakain yan. Kaya hindi rin talaga ako tumigil na makahanap na mag-a-adopt sa kanya or makapag-rescue kasi alam nyo ba guys, malalaking truck ang dumadaan dyan at magpapasko, magpuputo ka na naman at saka New Year. Ayan guys, medyo mahirap nga rin siyang hulihin. Alam nyo ba guys, unang kita ko sa aso na to is maliit pa lang siya, tuta pa lang siya. Ngayon tingnan nyo, medyo lumaki na siya. Ayan guys. Grabe din talaga yung nervyos ko dyan kasi baka biglang tumakbo sa daan, may dadaang sasakyan, masagasaan pa. Sa awa ng Diyos, naging okay naman yung pag-rescue sa kanya.
Ngayon, doggy, hindi mo na mararanasan ang matulog sa labas ng gate nang umulan at umaraw at makakakain ka na rin ng maayos. Kaya kung may makita kayong mga aso nagugutom sa kalsada guys, kung may mabibigay naman kayong pagkain, pakibigyan nyo muna. Or kung may gusto kayo ipa-rescue habang wala pa rescue, pakainin nyo lang muna sila para hindi